Alam mo ba na ang mga tinatawag na mga Kristiyano ay iisa lang ang batayan at pinaniniwalaan ng kanilang pananampalataya? Ito ay ang Biblia, ang Panginoong Hesucristo, mga apostol at propeta upang maugnay sa Panginoong Diyos. Bagamat ang Kristyanismo ay may iisang Panginoon na ito ay ang Panginoong Hesus, ngunit pagdating sa doktrina at aral ay nagkaroon ng paghihiwalay ng paniniwala dahil hindi lahat ng Kristiyano ay tinatanggap na si Hesucristo ay Diyos, at ayon naman sa ibang Kristiyano, ang kanilang doktrina naman ay tao si Kristo at hindi Diyos. At ayon sa kabilang panig, kung si Kristo daw ay Diyos, bakit pa siya nanalangin sa Diyos? At bakit nga ba si Kristo ay nanalangin sa Diyos kung siya naman ay Diyos? Ating alamin mula sa banal na kasulatan kung bakit nanalangin ang Panginoong Hesucristo sa Diyos samantalang siya ay Diyos. Bago natin simulan, ating kilalanin kung saan nagmula ang Panginoong Hesucristo at ano ang kalagayan niya, Diyos ba o tao? Bago matatag ang sanglibutan, bago ang lahat ng mga bagay, ay tanging ang Panginoong Diyos lamang na kanyang sinasabi, Ako ang Alpha at ang Omega, at ang una at ang huli, ang pasimula at ang wakas. Ayon sa salaysay ng Diyos, siya ang una at walang nauna sa kanya, kundi siya ang una o ang Alpha. Kung ang Diyos ang una, paano nagkaroon ng Kristo? Ayon sa kwento sa Biblia, sa Aklat ng Awit ay sinasabi ang ganito, Aking sasaysayin ang tungkol sa pasya. Sinabi ng Panginoon sa akin, Ikaw ay aking anak, sa araw na ito ay pinanganak kita. Ayon sa kwento sa Biblia, ang Diyos ay may ipinanganak. Sino ang kanyang ipinanganak ayon sa kwento? Ayon din sa kwento sa Mateo tres disisais, At nang mabautismuhan si Jesus, pagdakay umahon sa tubig, at narito, nangabuksan sa kanya ang mga langit, at nakita niya ang Espiritu ng Diyos na bumababang tulad sa isang kalapati at lumapag sa kanya. At narito ang isang tinig na mula sa langit na nagsasabi, Ito ang sinisinta kong anak na siya kong lubos na kinalulugdan.
Ang ipinanganak pala ng Diyos ay walang iba kundi si Jesus na nagmula mismo sa Ama. Ano ang isa pang patunay na mula si Jesus sa Ama? Ayon sa kwento ng Aklat ng Juan, nakasaad ang ganito. Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya. Ang bugtong na anak na ito nga ang Kristo ay mula pala siya mismo sa sinapupunan ng Ama. Ayon sa mga kwento sa Biblia, nalaman na natin kung saan nagmula ang Panginoong Hesucristo. Siya ay mula sa Ama, ipinanganak siya ng Diyos mula mismo sa sinapupunan niya. Magpapatuloy tayo sa pagbabasa ng mga kwento na mula sa Biblia upang malaman natin kung saan naroon si Kristo noong wala pa ang langit at lupa at ano ang kanyang ginagawa. Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa, at ang lupa ay walang anyo at walang laman, at ang kadiliman ay sumasaibabaw ng kalaliman, at ang Espiritu ng Diyos ay sumasaibabaw ng tubig. At sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag, at nagkaroon ng liwanag. At nakita ng Diyos ang liwanag na mabuti, at inihiwalay ng Diyos ang liwanag sa kadiliman. At tinawag ng Diyos ang liwanag na araw, at tinawag niya ang kadiliman na gabi. At nagkahapon at nagkahumaga ang unang araw. Sa pagpapaikli ng ating kwento, ang Henesis ay kinasusulatan ng umpisa ng paglalang ng Diyos mula sa langit at lupa, ang liwanag at mga hayop, mga punong kahoy, at ang kanyang kahuli-hulihang nilalang pagkatapos ng lahat ng bagay ay nilalang niya ang tao. At nilikha ng Diyos ang ganid sa lupa ayon sa kanyang uri, at ang hayop ayon sa kanyang uri, at ang bawat umuusad sa ibabaw ng lupa ayon sa kanya-kanyang uri, at nakita ng Diyos na mabuti. At sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat at sa mga ibon sa himpapawid at sa mga hayop at sa buong lupa at sa bawat umuusad na nagsisiusad sa ibabaw ng lupa. Ayon sa kwento sa Biblia, may kausap ang Diyos na sabi, lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan. Sa kwento ng Aklat ng Kolosas, nakasaad ang ganito, na siyang kinaroroonan ng ating katubusan, na siyang kapatawaran ng ating mga kasalanan, na siya ang larawan ng Diyos na di nakikita, ang panganay ng lahat ng mga nilalang. Sa mga kwento na nasusulat sa Biblia, tanging si Kristo lang ang tinutukoy na panganay ng lahat ng nilalang.
Sapagkat sa Kanya nilalang ang lahat ng mga bagay sa sangkalangitan at sa sangkalupaan, na mga bagay na nakikita at mga bagay na di nakikita, maging mga luklukan o mga pagsakop o mga pamunuan o mga kapangyarihan. Lahat ng mga bagay ay nilalang sa pamamagitan niya at ukol sa Kanya. Yamang ang Diyos ang nagsabi, magniningning ang ilaw sa kadiliman, na siyang nagniningning sa aming mga puso upang magbigay ng liwanag ng pagkakilala sa kaluwalhatian ng Diyos sa mukha ni Hesucristo. Sa aklat ng Henesis one twenty-six, maliwanag ayon sa mga kwento mula sa Biblia na si Hesucristo ang kausap ng Diyos na lalangin nila ang tao ayon sa kanilang larawan. Sa madaling sabi, kasama ng Diyos si Jesus noong lalangin niya ang langit at ang lupa. Ating ipagpatuloy ang kwento ng aklat ng Henesis. At sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat, at sa mga ibon sa himpapawid, at sa mga hayop, at sa buong lupa, at sa bawat umuusad sa nagsisiusad sa ibabaw ng lupa. At nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos siya nilalang. Nilalang niya sila, lalaki at babae. At sila'y binasbasan ng Diyos. At sa kanila'y sinabi ng Diyos, kayo'y mangagpaalaanakin at magpakarami, at kalatan ninyo ang lupa, at inyong supilin, at magkaroon kayo ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat, at sa mga ibon sa himpapawid, at sa bawat hayop na gumagalaw sa ibabaw ng lupa. Lalaki at babae, silang nilalang, at sila'y binasbasan, at tinawag na Adan ang kanilang pangalan ng araw na sila'y lalangin. At tinawag na Eva ng lalaki ang kanyang asawa, sapagkat siya ang naging ina ng lahat ng mga nabubuhay. At kinuha ng Panginoong Diyos ang lalaki at inilagay sa halamanan ng Eden upang kanyang alagaan at ingatan. At iniutos ng Panginoong Diyos sa lalaki na sinabi, sa lahat ng mga punong kahoy sa halamanan ay makakakain ka na may kalayaan. Datapwat sa kahoy na pagkakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain, sapagkat sa araw na ikaw ay kumain niyaon ay walang pagsalang mamamatay ka. Ang ahas nga ay lalong tuso kaysa alinman sa mga hayop sa parang na nilikha ng Panginoong Diyos. At sinabi niya sa babae, tunay bang sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain sa alinmang punong kahoy sa halamanan?
At sinabi ng babae sa ahas, "Sa bunga ng mga punong kahoy sa halamanan ay makakakain kami. Datapwat sa bunga ng punong kahoy na nasa gitna ng halamanan ay sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain niyaon, ni huwag ninyong hihipuin, baka kayo'y mamatay. At sinabi ng ahas sa babae, "Tunay na hindi kayo mamamatay, sapagkat talastas ng Diyos sa araw na kayo'y kumain niyaon ay madidilat nga ang inyong mga mata at kayo'y magiging parang Diyos na nakakakilala ng mabuti at masama." At nang makita ng babae na ang bunga ng punong kahoy ay mabuting kanin at nakalulugod sa mga mata at kahoy na mananasa upang magpapantas sa tao, ay pumitas siya ng bunga niyaon at kinain. At binigyan din niya ang kanyang asawang kasama niya at ito'y kumain. At nadilat kapwa ang kanilang mga mata at kanilang nakilalang sila'y mga hubad, at sila'y tumahi ng mga dahon ng puno ng igos at kanilang ginawang panapi. At sinabi ng Panginoong Diyos, "Narito't ang tao'y naging parang isa sa atin na nakakakilala ng mabuti at ng masama, at baka ngayoy iunat ang kanyang kamay at pumitas naman ng bunga ng punong kahoy ng buhay at kumain at mabuhay magpakailanman." Kaya pinalayas siya ng Panginoong Diyos sa halamanan ng Eden upang kanyang bukirin ang lupaing pinagkunan sa kanya. Kaya kung paano na sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan at ang kamatayay sa pamamagitan ng kasalanan, at sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng mga tao, sapagkat ang lahat ay nangagkasala. At nakita ng Panginoon na mabigat ang kasamaan ng tao sa lupa, at ang buong haka ng mga pag-iisip ng kanyang puso ay pawang masama lamang na parati. Ngunit ang Diyos ay pag-ibig, na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao mangaligtas at makaalam ng katotohanan. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinuman sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanglibutan upang hatulan ang sanglibutan, kundi upang ang sanglibutan ay maligtas sa pamamagitan niya.
Kaya't pagpasok niya sa sanglibutan ay sinasabi, "Hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo. Narito, ang dalagay magdadalang tao at manganganak ng isang lalaki, at ang pangalang itatawag nila sa kanya ay Emmanuel, na kung liliwanagin ay sumasa atin ang Diyos. Sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki, at ang pamamahala ay maaatang sa kanyang balikat, at ang kanyang pangalan ay tatawaging Kamangha-mangha, Tagapayo, Makapangyarihang Diyos, Walang Hanggang Ama, Pangulo ng Kapayapaan. At sinabi sa kanya ng anghel, "Huwag kang matakot, Maria, sapagkat nakasumpong ka ng biyaya sa Diyos. At narito, maglilihi ka sa iyong tiyan at manganganak ka ng isang lalaki at tatawagin mo ang kanyang pangalang Jesus." At sinabi ni Maria sa anghel, "Paanong mangyayari ito sa ako'y hindi nakakakilala ng lalaki?" At sumagot ang anghel at sinabi sa kanya, "Bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. Kaya naman ang banal na bagay na ipinanganganak ay tatawaging anak ng Diyos." Mula noon ay nagpasimulang mangaral si Jesus at magsabi, "Mangagsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit." At nilibot ni Jesus ang buong Galilea na nagtuturo sa mga sinagoga nila at ipinangangaral ang ebanghelyo ng kaharian at nagpapagaling ng lahat ng sari-saring sakit at lahat ng karamdaman na nasa mga tao. Sapagkat sa ganitong bagay kayo'y tinawag, sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo na kayo'y iniwanan ng halimbawa upang kayo'y mangagsisunod sa mga hakbang niya. Mangagkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito na kay Kristo Jesus din naman, na siya, bagamat nasa anyong Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos, kundi bagkus hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao. Ayon sa mga kwento mula sa Biblia, dito mo malalaman kung tao ba si Kristo o Diyos, dahil ayon sa Filipos, na siya, bagamat nasa anyong Diyos, hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao.
Nang pasimula, siya ang Berbo, at ang Berbo ay sumasa Diyos, at ang Berbo ay Diyos. Ito rin ng pasimulay sumasa Diyos, at nagkatawang tao ang Berbo, at tumahan sa gitna natin, at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatian gaya sa bugtong ng Ama, napuspos ng biyaya at katotohanan. Ayon sa mga kwento na nasa Biblia, si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao. At tungkol naman sa mga iba na hindi naniniwala na si Kristo ay Diyos, sa kadahilanang kung siya daw ay Diyos, bakit pa siya mananalangin sa Diyos para humingi ng saklolo? Dahil ayon nga sa Filipos two six na siya bagamat nasa anyong Diyos, hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao. Dito sa talatang ito, kung nanalangin man si Kristo at tila humingi ng saklolo sa Ama noong siya ay nasa lupa, sa kadahilanang hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao. Tulad na siya sa tao. Nasa pakiramdam na ng isang tao si Hesucristo, kaya si Kristo ay nakaramdam ng pamamanglaw nang malapit na siyang dakpin at patayin. Nang magkagayoy, sinabi niya sa kanila, namamanglaw na lubha ang kaluluwa ko hanggang sa kamatayan. Mangatira kayo rito at makipagpuyat sa akin. At lumakad siya sa dako paroon at siya'y nagpatira pa at nanalangin na nagsasabi, Ama ko, kung baga maaari ay lumampas sa akin ang sarong ito, gayon may huwag ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo. At nang malapit na ang oras na ikasyam ay sumigaw si Jesus ng malakas na tinig na nagsasabi, Eli, Eli, lama sabachthani? Sa makatuwid bagay, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ikaw, ano sa palagay mo? Bakit nanalangin si Kristo sa Diyos kung siya naman ay Diyos? At tao ba si Kristo o Diyos ayon sa mga kwento mula sa Biblia?